So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. Ayan, so ngayon tuturuan ko na naman kayo ng isang bagong kaalaman tungkol sa ating pagmamanok. Okay? So kung gusto niyo po ng marami pang video tungkol sa pagmamanok, usapang pagmamanok, chicken talks, don't forget to click the subscribe button down there para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga videos na gagawin ko. Okay? So ngayon mga kamanok, makikita nyo may hawak ako ditong isang manok. Galing po ito ng ranging. Okay? So nakita ko meron siyang sipon, siguro dahil sa bagyong dumaan, sa lamig ng panahon, nakakuha siya ng sipon sa kapaligiran, ano? So makikita nyo nagluluha yung kanyang mga mata. Nagluluha yung kanyang mga mata, medyo namamaga po yung kanyang mukha, pero hindi pa naman sobra. So ang gagawin natin ngayon, gagamutin natin at bibigyan natin siya ng antibiotic. Okay? So anong una natin gagawin kapag kami ganito? Unang-una, kukuha tayo ng bulak. Okay? Bulak po, malinis na bulak. So kailangan nyo pong linisin yung kanyang mata, yung merong sipon, merong tubig. So linisin nyo pong mabuti. Kailangan siya ay malinis po. Bakit po? Para po hindi po pangit tingnan. Tapos para mabawasan din kahit papaano yung kanyang sipon, yung pagluluha ng kanyang mga mata. Maganda malinis na po yung manok, ano? So punasan nyo. Ayan. So mga kamanok, anong una natin gagawin kapag ganito? Kailangan po natin itong idiklag. Kung sinabing ididiklag, yun pong butas ng kanyang ilong, okay, atin po yung lilinisin. Paano po natin lilinisin? Kuha po tayo ng syringe na walang laman, walang needle. Okay, tapos gagamit tayo ng Bactidol. So ayun mga kamanok, ano, gagamit po tayo ng Bactidol pangdiklag sa kanyang ilong. Para sa ganun malinis po yung air passage ng kanyang ilong at hindi siya mahirapang huminga. Okay, kasi po ang ating mga manok, kaya po siya ay na-stress kasi po hindi po maayos yung kanyang labas-pasok ng hangin sa kanyang ilong kasi po barado po yan ng sipon. Okay, so yun po yung ating lilinisin. So hindi ko na po masyadong ipapakita sa inyo kasi po masyadong magtatagal at alam niyo naman po dito sa mundo ng YouTube natin, eh maganda na po yung iniiwasan natin. Okay? So sinabi ko lang po sa inyo, Bactidol po ang ginagamit natin sa diklag. Okay, pagdidiklag ng manok. Okay, then right after that, magbibigay na po tayo ng antibiotic sa kanya. Okay? So yan mga kamanok, right after nating madiklag, malinis natin yung air passage, yung kanyang ilong, magbibigay tayo ng antibiotics sa kanya. Okay, tatandaan nyo mga kamanok ha, magbibigay tayo ng 7 days or 5 to 7 days kung hindi pa rin siya okay. Okay, so magbibigay lang po tayo nito.
Ayan. So make sure mga kamanok na wala masyadong laman yung kanyang tiyan, yung kanyang butche, para sa ganun ay mas maging effective yung gamot na ating ibibigay. Para sa ganun, maaga pa lang, 3 days pa lang is wala na kaagad yung kanyang sipon. Alright? So yun lang mga kamanok, sana kahit pa paano makatulong ang simpleng video ito sa paggamot ng sipon ng ating mga alaga. Mas maganda pa rin mga kamanok kung maaga pa lamang ay makita nyo agad at magamot nyo kaagad ang inyong mga alagang mga manok. Okay, so bago ko tapusin, itong hawak ko pong ito ay Dome over Melsims. Yan, makikita nyo po. Hero po naging kulay niya. Okay. So sana masave natin to. Sana gumaling. Sana maging maayos pa rin. Pero kung hindi pa rin siya gagaling, okay, 1 week after na magamot natin hindi gumaling, so possible mag-a-abroad po ito. Hindi po natin po pwedeng alagaan yung masyadong nagkasakit ng matagal kasi nga po may problema o pwedeng makaapekto sa kanyang healthiness. Alright? So yun lang mga kamanok. Don't forget to click the subscribe button for more video about sa ating mga manok. Okay? So hanggang sa muli, paalam!